Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Marahil ay marami ang nagtatanong kung bakit baga parang napakatigas ng puso ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu para pagbigyan ang hinihiling ng marami na itigil na ang ginagawang pagwasak ng Israel sa Gaza dahil sa sobrang marami na ang mga sibilyang nadadamay. Mas marami pa kesa mga kalaban nila na kanilang tinutugis. Maliban sa rason na gustong ipakita ng Israel sa kanilang mga kalaban na talagang mararamdaman nila ang bagsik ng Israel sa oras na ginalaw nila ito, ay may isa pa palang posibleng rason kung bakit gustong-gusto ni Benjamin Netanyahu na ubusin ang mga Palestinong Hamas na kalaban nila dahil may mapait pala itong karanasan na mapahanggang sa kanyang pagpanaw ay siguradong hindi nito makakalimutan. Ito ang pagkamatay ng kanyang pinakamamahal na kuya sa kamay ng mga Palestino. Tatlong magkakapatid ang mga Netanyahus. Ang panganay na si Jonathan o Yuni kung tawagin, at sinundan ni Benjamin na siya namang Prime Minister ngayon ng Israel, at isa pang kapatid nila na si Ido. Katulad ng lahat ng mga mamamayan ng Israel na walang diferensya pisikal, ay obligado itong magsilbi ng ilang taon bilang sundalo sa kanilang nasyon. Si Yoni na kuya ni Benjamin ay pinanganak sa New York City noong March thirteen, nineteen forty-six. Noong nasa Estados Unidos pa naninirahan ang kanilang mga magulang. Isang historian at propesor ang kanilang ama na si Benjamin Netanyahu na nagtuturo noon sa Estados Unidos. nineteen forty-nine nang bumalik sa Israel ang kanilang pamilya. Matapos ito naging independent state at doon sila nanirahan sa Jerusalem. nineteen fifty-six nang muli na naman silang bumalik ng Amerika pero dalawang taon lang sila doon at umuwi na rin sila sa Israel noong nineteen fifty-eight. nineteen sixty-three nang mag-aral si Yoni sa high school sa Pennsylvania at naging classmate pa nito ang naging Baseball Hall of Fame na si Reggie Jackson. nineteen sixty-four matapos makagraduate ay bumalik si Yoni sa Israel para magpa-enlist sa I D F kung saan siya ay napabilang sa Paratroopers Brigade at nakipaglaban sa Six-Day War. Ginawaran pa ng Medal of Valor si Yuni dahil sa katapangan nitong ipinakita ng kanyang sinagip ang kapwa sundalo na nakahiga na dahil sa malalang tama na sinapit nito nang mapasabak ang kanilang tropa sa bakbakan sa Golan Heights. Hindi ininda ni Yuni ang tama ng bala habang sinasagip niya ang kapwa sundalo. Matapos ang gyera, ay nagpakasal si Yuni at bumalik ulit sa Estados Unidos.
At nag-aral sa Harvard University. Naging magaling na estudyante si Yoni at napasama pa ito sa Dean's List. Pero kahit maganda na ang takbo ng kanyang buhay sa Amerika, pero ang kanyang bansang Israel pa rin ang kanyang nasa isip, lalo na at may nangyayaring malakalakang labanan sa pagitan ng Israel, Egypt, Jordan at Palestine. Kaya bumalik na naman ito sa Israel at tuluyan ng tumigil sa kanyang pag-aaral noong nineteen sixty-nine at tuluyan ng nagserbisyo sa I D F. Naging team leader si Yoni ng Reconnaissance Unit ng Israeli Special Forces. Ito ay ang Sayeret Matkal. Siya ang ginawang deputy commander. Si Yoni ang nanguna sa ginawa nilang Operation Create three sa Syria, kung saan ay kanilang dinukot ang ilang Syrian officers at ginawang pampalit sa nahuli ng Syria ng mga Israeli pilots. Narito na ang channel na para sa iyo. Kombinasyon Mortal.
Damas y caballeros de la zona norte de Tijuana, Mexico.
Ma- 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 Madiinang paglalahad ng mga maaksyon na kaganapan sa highlights ng labanan. Di kalibreng bakbakan ng ating ihahatid sa iyo. Natyak namang ikakatuwa mo.
Tócanos, buena suerte.
Kombinasyon, Kombinasyon Mortal. Siguradong palaging may bagong upload na video para sa inyo. Kaya mag-subscribe na at pindutin ang notification bell para siguradong updated ka sa bawat maaksyong labanan na ating inaa-upload. Ito, it, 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 ito ang Kombinasyon Mortal. Laban ka! nineteen seventy-three, nang napasama rin si Yoni Netanyahu sa Operation Spring Youth, kung saan ay kanilang inisa-isang tudasin ang mga leaders ng Black September, ang grupo na tumoda sa mga atletang Israeli noong nineteen seventy-two Olympics. Hindi rin nakaligtas sa grupo ni Yoni ang humigit kumulang kwarentang mga Syrian commandos na kanilang tinoda sa ginawa nilang raid sa Golan. Naging magaling din na tank commander si Yoni nang ito'y napasama sa Barak Armored Brigade, July four, nineteen seventy-six. Nang pinangunahan ni Yoni Netanyahu ang Operation Entebbe o Operation Thunderbolt sa Uganda. Ito ang kanilang naging response sa pag-hijack ng mga Palestino sa pampasaherong eroplano na Air France na lumipad mula sa Tel Aviv papuntang Paris. Hinijack ito ng mga Palestino sa Athens, Greece nang ito'y mag-stop over. Dinala nila ito sa Libya at ang last stop nila ay sa Uganda. Matagumpay ang naging rescue mission ng grupo ni Yoni Netanyahu dahil sa nabawi nila ang isandaat dalawa sa isandaat anim na mga bihag ng mga Palestino.
Pero nagbuwis ng kanyang buhay ang kuya ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu na si Yoni. Siya lang ang nag-iisang naging casualty sa kanilang tropa matapos ang misyon na yun. Inilibing sa Jerusalem Military Cemetery ang labi ni Yoni at dinaluhan ng napakaraming tao at mga opisyal ng military na talagang nanghihinayang sa nangyari kay Yoni Netanyahu. Ayon sa mga matataas na opisyal ng Israeli military, si Yoni raw ay isa sa pinakamatapang na mandirigma at magaling na commander ng Israel. Tinawag nila siyang Magnificent Yonatan Netanyahu. nineteen seventy-nine, nang itinayo ng kanyang kapatid na si Benjamin Netanyahu ang Jonathan Institute. Ito ang siyang nag-i-sponsor para sa mga ginagawang conferences para pag-usapan ang mga gagawin sa banta ng terorismo. Kaya ang pagkagigil ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu sa pagpulbos sa Hamas ay hindi lang ang nangyari noong October seven, twenty twenty-three ang siyang rason kung bakit ayaw niya itong tigilan hanggat hindi ito nauubos, kundi dahil na rin siguro sa masakit na nangyari sa kanyang kapatid sa kamay ng mga Palestino. Ikaw, kung nangyari sa iyo yun, gagawin mo rin ba ang ginagawa ngayon ni Benjamin Netanyahu?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.